Yung dangkalan. Yan o, mga bahay na dyan. Yan yung tulay.
Ano? Sige.
Hello guys.
Always think about winning. Ain't nobody gonna go change me. If I quit tomorrow, that's what I
Alright, mga idol, dito tayo sa Barangay 1. Ito po yung volleyball nila. Dito po nagba-volleyball. Dito na yung breakwater. May kalsada. Dati dito kami naglalaro nung mga bata kami. Ngayon may kalsada na. Ito. So low tide ngayon, low tide, guys. Low tide. You know, may kalsada na papuntang Pulangi. Papuntang Pulangi yan doon. Yung dangkalan. You know, mga bahay na dyan. Yan yung tulay. Oh, di ba? Taas-taas ng breakwater. Yan na po yung itsura ng bagong Taft ngayon. Ang balita na gagawin tong terminal dito. Diba? Luwag-luwag. Ito doon sa Barangay 4, Dangkalan. Yan, yung may dangkalan dyan, may cottage. Yan o, yung cottage ng dangkalan. Yung nag-aayos sila doon.
Ano, mga marigo?
Ganito din ang ginagawa namin nung bata kami. Ayan o, naliligo. Ganyan po dito, mga bata. Hahawak ka lang dyan sa cottage. Katig, ayan o. Matututo ka ng maligo. Shout out! Nagtatadtad na ng ano, isda.
Nabablog na damo.
Ini kapag videohan ko, tan iya tulugan iyo damo.
Hain, ano na?
Ito ta baluto.
Wala, ikalugsong na, wala pa.
Ah, adto pa, yun ang abangan mo kay maghahakot.
Mamaya, tumutulong ako yan, maghakot. Vlog, vlog. Ganyan kasipag dito ang mga babae sa Samar. Babae lang nagtatadtad.
Ang lalaki dito minamahal na.
Sungay pa yung dala niya, no?
May kalabaw na, may isda pa.
Sungay ng kalabaw. Maraming nahuling mga baliling. Ayan, si Kuya Udik. Yung fisherman. Yan po yung sasakyan niya. May-ada subad? Kami na, yung nagba-vlog ba? Naglulugsong na, di pa? Lulugsong.
Wara, wara pa buyer.
San-o man paglugsong?
May napakita na may ano buyer.
Ang bibidyo ko. May huli daw, may huli.
Wara pa buyer.
Standby lang, wala pa daw buyer. Abangers tayo. Iba-vlog natin. Doon po yung galing sa Pacific Ocean, doon, oh. Yan po yung buhay ng mangingisda. May kaldero na po yan sila sa loob. Ayan. O yan, diretso na yan sa Barangay 1. Papuntang tulay na yan. Ayan, guys. Ayan na yung mga papuntang bundok. Tinatawag na area. Pauwi na sila dahil magha-high tide na. Para makapasok. Pag high tide kasi nakakapasok na yung mga bangka, mga ganyang ano, sakayan o bangka. Pambot. Sabi niya, papuntang Bungdo. Ay, may pipista pala ngayon, Bungdo. Ay, piyesta pala. Kaya pala marami. Makikipiesta. Ayan, kinakarga na yung ano, isda. Pira ka kilo ito, Toy? Pira? Yaw, Toy. Kumaka mo.
Ano?
Lansa.
Ikaw? Marami. Ito ko na sa ini. Guys. Mga pira ka kilo, pare?
Toy, picture mo ko.
Hello guys. Namin. Ito, yung vlogger dito. Yan yung teritoryo niya to dito, teritoryo.
Oray, makuan, malapos. Ay, ama na sapa.
Ayan o. Ganyan po, mababasa.
Kilos la, pagdatrngalan nga nito, 88, patay tam timbangan.
Ito po yung paggagawa ng ano, bangka. Ayan o. Mano-mano lang ginagawa niya. Skeleton muna. Mga taga rito lang gumagawa. Sarili lang nila. Mga Kulunggon family. So, Barangay 1. Ito na ang Barangay 4. Ang sasakyan ni ano yan? Ryan Ulidan. Sasakyan ni Ryan Ulidan, Survivor. Ano? Barangay 4 na to na area. Ayan, oh. Tuloy ongoing, ongoing ang ano yan. Gawa. So, ayan na, oh. Hanggang dito na sa may Barangay 4 yung nakakalsada. Ayan, dito na yung breakwater banda sa may ano na, breakwater. Sa may Dangkalan area. Dangkalan. Ito pinsan ko, ah.
Kumusta, kumusta? Ha? Hindi pa. Mag-eleksyon. Ayun, oh. Yan na, malapit na rin. Kunting tiis lang. Mga kababayan ng Taft. Yun na rin po yung ospital. Pinalaki na rin po. Ito, maglalakad kami papunta doon. Tapos tayo sa bagong munisipyo. So hanggang dito lang yung breakwater pa. Pero papunta pa yan doon. Papuntang Dakil, kukonekta yung breakwater dito. Kulangin na to banda dyan, oh. Mula dito nung bata ako. So ayan, bumaba na tayo. Bumaba na tayo. Punta tayo dito sa bagong munisipyo. Yan. Lakad tayo. Yan, may kalsada na. Kala ko simba, ay, hospital to. Yung sa likod pala yung hospital, kala ko hospital. Yung bagong hospital ng Taft nasa likod. Yung kung anong ano to. Ayun yung munisipyo ng Taft. Ang ganda. Ang ganda itong ginagawa na to. Ayan lang. Ayan na yung mga manggagawa, yung bumubuo sa ano, building. Function hall pala to. Kala ko ano, nandun pala sa likod yung hospital. Ayan o, dito gagawin yan kung anong mga okasyon. Laki oh. Ayan yung roof nila, mayroon ng ano, foam para hindi mainit. Naka-ready na. Yan, malapit na siyang tapos to. Yan na yung hospital ng Taft sa likod. Ayan, comprehensive. Yan yung bagong cell site ng Taft dito. Dito cell site. Coprada Street.
So, ibig sabihin, Coprada Street, diretso to doon sa street sa lola ko. Hindi diretso. Ganda. Ito na yung munisipyo. Munisipyo ng Taft, bagong munisipyo. Fourth floor. Fourth floor, fifth floor to. Yan, so abangan na lang natin, malapit na rin matapos yan. Curing pa kasi yan eh. Pinapatigas pa yung ano, kaya ganyan muna. Lapit na matapos. Kunting tiis na lang, mga kababayan. Yan, mula doon sa ano, Barangay 1, ikot kami. Palabas na kami ng highway. So, yan. Doña Catalina Street, doon sa kabila, Juan Solse Street. Ayan, ayan. Labas na tayo ng highway. Papuntang Polangui, papuntang Polangui, papuntang Taft. Ito naman ang Sherwin T Street. Punta na dito. Ayan, may mga bagong tatayo ng business na dito. Pagawaan ng motor. May mga titinda-tinda na rin dito, prutas. Ikaw, ikaw. Ayan. Ayan yung Taft District. Water District. Ayan, ano, may mga J&T na yan, J&T. Ayan. Kainan. Resto bar. Yan, dating pharmacy dati ng ano. Dito na yung hospital.
Pharmacy lagi yun.
Dating pharmacy yan, naging kainan na ngayon. Ayan, ayan po yung itsura ng hospital ngayon. Bagong-bago na po yung hospital. At saka i-extend pa po yan pataas. At saka palapad po yan. Ayan na po yung hospital. So, salamat sa panonood, guys. Follow na lang kayo and share.